Yan, isang mapagpalang hapon mga Kapinas. Dito ako ngayon sa kabukiran. Dilim na naman. Ulan-ulan na naman to. Walang tigil ang ulan dito sa Bicol.
Oh no!
Yan. Nagkaroon na ng tubig dito. Dahil sa walang patid na ulan. Hmm? Grabe. Putik na dito. Nalabo pa rin ang tubig. Ah? Dahil sa sobrang ulan. Ano, labo na ng tubig. Ah. Baha, baha. Yan. Ah. Yan, pakita rin ng kunti yung araw. Kahit pa paano. Pero maya, maya niyan, wala niyan. Bunga ng karagumoy. Tawag sa amin ito, karagumoy. Ginagawang sombrero. Sombrero banig. What? Yan. Yan. Ito yung mga produkto dito. Karagumoy, ginagawang sombrero. Tapos binibenta. Yung sombrero, mura. Mura lang. twenty pesos yung isa. Yan. Sumilip konti yung araw, tapos ulan na naman.
Oh no!
Ito ang buhay ngayon dito sa Bicol. Tag-ulan talaga. Eh, nabutan ako ng ulan. Kuha ako ng anahaw. Gawin natin uh, payong. Yan o. Kuha ko yan. Kuha tayo anahaw. Yan. Gawin natin payong. Yeah.
Ano na naman? Yung ating payong ngaw. Yan, tawid ulit tayo ng sapa.
Ah?
Ang pangatlong tawid na to ng sapa. Yeah. Oh, mga ano na. Parang tawid ulit tayo. Pang-apat na tawid. Ah. Isang sapa lang yan, pero nakaapat na tawid na ito, pang lima. Pang lima.
What?
Yan. Isang sapa lang. Pero nakalimang tawid na. Si Kapinas. Yan. Yeah. Ito ulit. Ito, pang-anim. May tubig dito. Wala nang dating tubig ko. Dahil sa ulan. Ayan. Nagkaroon ng tubig. Ayan na, ito na ako. Iwan ko na itong ginawa ko.
Ah?
Bisita tayo dito. Habang nakauwi na ng Bicol. Mahina ang bunga.
Oh no!
May bunga naman. Kunti-kunti.
有人。
Kumusta na kaya yung mga bago kong tanim? Nyug. Ayun, buhay na sila. Mga bagong tanim ko to. Nung umuwi ako ng Mayo. Ayun. Tapos doon pa sa taas. Ayos, buhay sila. Yan, ang tataas na ng nyug dito. Ayun. Buhay lahat ang tanim ko. Nyug. Salamat. Tapos ang ano naman, bawas-bawas na live yun, yung sa taas. Ano, yung hangin, no? Sumasayaw-sayaw yung mga nyog.
Oh my God.
Ayun, kasama sa mga sa amin dito sa Bicol. Ano, ito yung ano, kuprahan. Ano, pag nagkukupras dito, ang butas. Ano, ah, may inipon na nyog dito si kumpare ko ah.
Wow.
Ano, yan, dito sinuupo siguro pag ulan. Inipon si kumpare ko, eh, paano ko to? Ano, hindi ko na sutas. Yan. Yan. So paano mga Pinas, hanggang dito na lang muna ang aking munting video dito sa munting bukirin. Yan.